Mare, nan nandyan ka ba? Bakit, Mare? Ay, naku, Mare. Eh, si Besa dumadating na. May dalang chocolate. Dami naman ng pera. Talaga, Mare? Oo na, Mare. Tatingnan ko kanina. Hindi ako pansin. Ba- baka hindi ka nakilala. Ay, naku, Mare, sa ganda ko to. Marites ka. Talaga. Eh, sumasabi ako tumatoo. Oo na, Mare. Utang na pa five hundred. Bili ako bigas. Ayan tayo eh. Punta ka lang dito. Para mutang. Ikaw talaga, Mare. Samahan mo kape. O sige na na.